Sawadee krap and mabuhay. I am Jay, the hardworking father and husband from Oriental Mindoro, and this is my Thailand story. Lunes na nga pala ngayon. Medyo tinanghali na ako ng gising nito kasi tinatamad ako pumasok. Pero hindi pwedeng tamarin. Kailangang magtrabaho para sa pamilya. Sa videong ito, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako nakahanap ng trabaho at kung saan ako nadestino sa unang taon ko dito sa Thailand. Halika, panoorin mo ito. Para sa iyo ito, kapatid. Kung nakikita nyo sa ticket ko, December nine, two thousand nineteen at twelve oh five, umalis ako ng Pilipinas at dumating ako dito sa Thailand ng December nine, two thousand nineteen at two forty-five A M. Dahil linggo ako nang dumating dito sa Thailand noon, naisipan ko maghanap ng trabaho through online. Kasi December ten, holiday ulit. Kaya naisipan ko mag-apply through online or Facebook pages. Heto nga pala yung mga suggested pages and websites na pwede nyo pag-applyan. At isa ito sa mga nakatawag pansin sa akin. Kaya nagpasa ako ng T O R, ng diploma, N B I clearance, whole body picture, at ang isa sa mga requirements pa, ang self-introduction kagaya nito. Hi, my name is Gerald Magkamit Limueco. I graduated my bachelor's degree in secondary education, major in English at Innovative College of Science and Technology. I am thirty-six years old and I've been teaching in Thailand for almost four years, including as a science teacher, basic math teacher, and an English teacher in high school. I also have experience teaching kindergarten up until primary levels. I really love working with students and helping them to reach their full potential by helping them how to speak English language fluently. I am looking forward to meeting you all. Have a good day. At ayun na nga, December twelve, na makareceive ako ng isang email. Pinapapunta nila ako sa kanilang office December thirteen for an interview. And after that, pinaalis na nila ako papunta sa aking destination. After ng aking interview, dumiretso na agad ako sa bus station. Ito nga pala itsura ng bus na sinakyan ko, papuntang Phayao, sa northern part ng Thailand.
At umaga na rin ako dumating dito. December sixteen, two thousand nineteen na magsimula ako magturo dito sa Mechai Wittayakom School. At sila ang unang naging pamilya ko habang nandirito ako sa bansang Thailand. At sila rin ang tumulong sa akin nung kasagsagan ng pandemic at wala akong trabaho nun kasi nga per semester lang ang kontrata ko sa agency ko. Pero kahit ganun pa man, naging maswerte ako sa lugar na ito dahil dito ako nakakita ng mga tunay na kaibigan at tumuring sa akin na pamilya. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa iyong panonood. Mabuhay! Shoutout nga pala sa pinsan kong napagwapo, J V Magkamit. At sa maganda kong pinsan, si Hana Kisea Magkamit. At lalong-lalo na sa kapatid kong maganda, Paul Limueco. At higit sa lahat sa napakaganda kong asawa gamit ang kanyang Facebook page kay Drama Lover, Lea Lynn Perez. Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay!